Ako lang ba, yung kapag nakakita ng mga ganitong bagay, ang iniisip agad school? Okay, good morning everyone. Good morning, class. So today we are here in Abenson. Tada! Bakit daw school laging iniisip ko? Kasi
Sir, i-picture mo ko dito.
the first thing is, I love my students.
I'm going to sit. Sister, picturean mo ko dito.
Alam mo yung hindi ko na iniisip yung bahay namin. Ang iniisip ko lagi yung school. Kung anong idadagdag ko sa school, kung anong gagawin ko sa school. Wow, ate, mag-chef-chefan ka na dyan. Pero baka may mabasag ka, ingat ka. Guys, napaka-aesthetic ng kanilang mga lagay, no? Pangtakip ng mga bagay-bagay.
Sister, picturean mo lang ako sa'yo. One, two.
Picturean kita, ayan. Ang ganda mo dyan. Sandali ha, kalma lang. Okay. Sobrang ganda. Guys, oh, pitching. Kung ikaw ba naman ay may mga ganyan pitching ako. So, ito ay isang fixture. Wow! Cabinet. So, hindi ko naman iniisip na ganyan sa school.